So ito mga idol, ipapakita natin dito ngayon na itong treble at saka bass natin ay naka-base dito sa ating mic input na hindi siya konektado dito sa ating company. So through Bluetooth connection tayo dito ngayon. So check natin yung ating effects. Ayan. So ito mga idol, ano, try natin na mag-volume dito ng ating music, ano, dito sa ating company. Ayan. So ang connection natin dito mga idol, itong dalawa na to. Ayan. So yung monitor output natin at saka yung mic input natin. So kaya dalawa ang nandyan, ano. Ayan. So ginamitan natin ng 3.5 to dual RCA itong ating V8. So try natin ngayon mag sound check, ano. So nakababa dito yung ating treble at saka bass. So ito mga idol, ano, yung ating bass dito, kahit iangat natin yan, ayan, so walang nagbago. Pati itong ating treble. So walang nagbago mga idol kahit naka-pull itong ating treble at saka bass. Ayan, so kahit ibaba natin yan, so ito yung ating microphone volume mga idol, ano. Ayan, so naka-volume siya. Ito yung ating echo. So ito yung ating wireless microphone. Ayan.
Check, hello. Sound check. So ito mga idol, ano, wala pa siyang treble at saka bass. So pag nilagyan natin siya ng bass, ayan, check, hello, check, mic test. So ayan mga idol, ano, tumaas yung ating mid-high. So ito naman yung ating bass, hello, check, mic test, hello, check, mic testing, check, hello. So yung bass at saka treble natin sa ating microphone, ang function nito. So pag hinanaan naman natin yung ating bass, ayan, so naging manipis yung ating boses. So pag nilagyan naman natin ng bass, ayan, gumanda yung ating echo. Ayan, check, hello. So ayan mga idol, ano, sa mga V8 dyan, itong bass at saka treble, dito siya ang function sa ating microphone. Microphone input. Ito naman yung ating company. Nakita nyo naman kanina, hindi siya kasama sa ating sound or music. Itong ating treble at saka bass.